Anong sira, sir? Naputol? Eto sir, may gamit ako rito. Eh, gawa natin ng paraan yan. Saan ka pa ba papasok?
Diyan sa Anak Pawis.
Anak pawis, papasok ka pa?
Hindi, pauwi na ako.
Ah, pauwi ka na. Ay, tornilyo naputol. Sandali lang sir ah. Parang may ano yata ako rito eh. Pero ang tornilyo. Yung kaputol. Ito kasya to. Ah, ito kasya. Tara, kabit natin.
Bakit na sir?
Ha?
Diyan ako naputulan. Buti hindi ako nasimplang eh.
Buti hindi ka sumemplang. Pauwi ka na. Ay, ito, gagawa natin paraan para
Galing ako sa duty.
duty. Ah, guard kayo? Saan ba kayo nagtatrabaho?
Sa paggawa ng siupaw.
Sa Pasig?
Oh, dito. Cainta, San Juan. Yung pangalawang tulay.
San Juan? Tapos, pauwi na kayo. O, eto sir, gawa natin paraan para makauwi ka. Asan na yung mga parts? Yan. Tay, ano muna, upuan mo muna. Tingnan mo kung komportable ka.
Okay.
Ano? Okay na? O, yan sir, makakauwi ka na niyan.
Salamat. Salamat, sir. Oh, dito na ako dadaan. Dito na ako.
Ayan, sige po. Eh, ang mahalaga, makauwi ka.
Junction pa ako, sir eh. Oo. Eh, sir, salamat.
Wala nga naman po sir, wala nga naman.